Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. serbisyo may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasa diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busila ang aming bitiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-agad ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada, News, Brigada FM. News FM Manila. Manila. The Music and News Authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time, alas sa isna po ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. rinig Rini. sa buong bansa. Sa buong bansa. Na, na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Max. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bureau of Fire Protection, naka-red alert hanggang January 2, 2025. Bilang ng mga nabibiktima ng paputok, patuloy na nadadagdagan. Sobrang pondo ng PhilHealth, kayang tustusan ng benepisyo sa susunod na dalawang taon ayon sa isang kongresista. Ilang kalansay ng tao, natagpuan sa hinihinalang burial site sa Sarangani mga pelikulang kalahok sa ikalimampung taon ng Metro Manila Film Festival, bibigyang pagkilala sa gabi ng parangal. At Brigada News FM Kidapawan at Juan Tahanan Party List, naglunsad ng feeding program sa mga residente ng isang barangay sa Cotabato. Right, Buong Puso Kasama ang buong ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Dry Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Dry Max. Brigada Balita Nationwide. Dry Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News sa Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, December 27, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Bagyo At Brigada Sheila Matibag. Brigada Bandita Nationwide, Nationwide. Mga kabrigada, naka-red alert status ang Bureau of Fire Protection o BFP hanggang Enero a 2025 bilang paghahanda sa mga posibleng insidente ng sunog, lalo na po ngayong malapit na ang bagong taon. Ayon kay BFP Public Information Service Chief Annalie Atienza, walang nakalive na mga tauhan at lahat ay nakaantabay para tumugon sa anumang pangangailangan. Samantala, pinalalahan ng Dini Atienza publiko na umiwas sa paggamit ng papotokap, lalo na sa mga residential areas at ikayatin ng lokal na pamahalaan na magpatupad ng ordinansa laban dito. Samantala patuloy na nadaragdagan ang mga nasusugatan dahil sa mga paputok ilang araw bago ang selebrasyon ng bagong taon. Ngayong araw, iniulat ng Department of Health na umakyat pa sa 101 ang bilang ng mga biktima ng paputok. May report si Brigada Jigo Studio, ibrigada mo. Brigada. <laughs> Habang papalapit ng palapit ang pagsalubong sa bagong taon, patuloy ding nadadagdagan ang bilang ng mga nabibiktima ng paputok. Batay sa datos ng Department of Health as of December 27, pumalo na sa isang daan at isa ang mga nabiktima ng paputok kung saan 32 na bagong kaso ang nadagdag ngayong araw. 35% itong mas mataas kumpara sa 75 na naitala sa kaparehong araw noong nakaraang taon. Sa isang daan at isa mga biktima, 26 ang mula sa Metro Manila, 16 sa Central Luzon, 11 sa Cagayan Valley, siyam sa Western Visayas at pitaw sa Ilocos Region at Central Visayas. 92 sa mga biktima ay lalaki habang siyam ay babae. Mga bata pa rin at minor de edad ang karamihan sa mga nabiktima ng paputok. 79% sa mga kaso ay dulot ng iligal na paputok tulad ng Boga, Five Star at Piccolo habang ang 64% ng kaso ay aktibong gumagamit ng paputok. Patuloy naman ang paalala ng DOH sa publiko na wag nang gumamit ng mga paputok at sa halip ay gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay gaya ng turotot o musika. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 15.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. Max, Max, Brigada Nationwide Matapos naman pagdiwang ang Pasko at mapaulat po yung ilang scamming sa online financial banks Senador, patuloy pong binabalaan ng publiko na magingat Laban naman sa holiday scams Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo Brigada, report pinaalalahanan ng Senate Minority Leader Coco Pimentel ang publiko laban sa paglipana ng scam ngayong holiday season. Matatandaan kamakailan ay napaulat ang nangyaring pagkalimas ng pera ng ilang GoTime bank users matapos ang di mo nila ng isang link. Kaso ito, nito, muling pinaalalahanan ng senador ang publiko na sundin ng payo na National Telecommunications Commission na iwasan ang pagpindot ng mga link mula sa mga kahinahin text messages. Maliban pa roon, hindi kahit din niya mo ito na tumawag sa hotline ng NTC o di kayo magmensahe sa website nito kung makatanggap ng kahinahinalang text messages o makaranas ng online scam. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Samantala, inihayag ng isang kongresista na kakayaning tustusan ang sobrang pondo ng PhilHealth. Ang benepisyo para sa mga miyembro nito sa susunod na dalawang taon. Nanawagan din ito sa publiko na huwag magpalinlang sa umano'y mga fake news patungkol sa subsidiya ng State Health Insurer. Ang kabuang detalye sa ulat ni Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo. Brigada Report sapat na raw ang annual premium collections ng Philippine Health Insurance Corporation sa mga miyembro nito upang mapunan ang average na gastos sa pagbibigay ng benepisyo. Ayon kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, nasa 140 billion pesos lamang kada taon ang kailangan ng PhilHealth para sa benepisyo ng mga miyembro. Sa katunayan, nasa 504 billion pesos anya ang investable funds ng PhilHealth bukod pa sa 183 billion pesos na reserve funds at 42 billion pesos na hindi nagamit sa dalawang inilabas na Special Allotment Release Orders o SARO. Ibig sabihin, malinaw na higit pa umanos sa sapat ang hawak ng State Health Insurer kahit sa susunod na dalawang taon. Para kay Adyong, ang dapat na tanong ay bakit bilyon-bilyong piso ang investments ng PhilHealth gayong ang pangunahing mandato nito ay gumasta para magsalba ng buhay. Nanawagan naman ang kongresista sa publiko na huwag magbaloko sa mga walang basehang aligasyon dahil sa sobra-sobrang pondo ng PhilHealth. Hindi umano naglaan ng subsidiya ang Kongreso para sa indirect contributors sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Bandita, Nationwide. Mga kabrigada, iniimbestigahan na ng PNP ang hinihinalang burial site na natagpuan sa saranggali Province. Ilang kalansay na po ng tao ang narecover dito. Brigada Kath Austria, ibrigada mo. Brigada. Brigada. Be -be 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 -be. Ilang kalansay ng tao ang natagpuan ng mga tauhan ng PNP CIDG sa barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province itong Pasko. Sa ulat ng CIDG, isa sa mga labi ay kinilala na isang taga Bentong, Polomolok, South Cotabato. Dalawa hanggang tatlong buwan na raw itong nawawala at huling nakitang sakay ng motorsiklo. Ang pagkakadiskubre sa inihinalang burial site o tapunan ng bangkay ay kasunod ng pagkakahuli ng CIDG Sarangani sa dalawang gun for her suspect nitong nakalipas sa December 10. Lumalabas sa ang dalawang mismong kumanta at nagbunyag na doon sa nabanggit na grave site nila ibinaon ang hindi pa mabilang na mga biktima. Sa isinagawang exhumation ng CIDG, mga buto na lamang halos ang mga nakuhang mga labi. Ipinag-utos na ni CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III ang malalimang investigasyon sa nadiskubling grave site sa sarang province. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the music news authority. FIMAX! FIMAX! Brigada Bandita. Isa naman si Diana Lynn Candelaria, isang scholar po mula sa Biliran Province State University sa mga kabataang natulungan ng tulong-dunong program ni Senador Christopher Bongo, ayon naman kay Diana Lin, malaking tulong ang programa dahil mababawasan ang gastusin ng kanyang lola sa kanyang pag-aaral. Pahayag naman ni Go, mahalaga ang pagsuporta sa kabataan upang magtaglay sila ng tamang edukasyon at maging mga future leaders ng bansa. Pricada, Samantala bibigyang pagkilala na ngayong gabi ang mga pelikulang lumahok sa ika-50 taon ng Metro Manila Film Festival o MMFF 2024. Gaya po ng Parade of Stars, ang gabi ng parangal ay isa sa mga highlights ng festival kung saan makapag-uwi ng awards ang ilang mga pelikula, mga pagganap, maging ang mga technical contributions ng lahat ng mga bumubuo ng pelikula. Sino at aling mga pelikula kaya ang mag-uwi ng parangal para sa Best Picture, Best Actor, Best Actress, Best Director, Best Cinematography at Best Production Design. Mababatid na ang mga film entries ngayong taon ay ang And the Breadwinner is Espantaho, Green Bones, Hold Me Close, Isang Himala, My Future You, Strange Frequencies Taiwan Killer Hospital, The Kingdom, Topak at yung Uninvited. Samantala patuloy ang pagpunta ng ating mga kababayan sa mga sinihan upang masaksihan ang mga obra sa larangan ng pelikula sa bansa. IMAX. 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 Mga kabrigada, kung sinana ang nakatoka sa pagluluto, ang mga kalalakihan naman ang kadalasang nakatoka sa pagpapaputok ngayong bagong taon. Pero po, gaya ng laging paalala ng mga otoridad, magdobli ingat sa paggamit ng paputok dahil delikado pa rin ito. Ang paggamit po ng mga protective gear tulad po ng guantes at googles ay makakatulong upang mabawasan ng panganib. Ayon sa American Burn Association, karamihan sa mga o ng mga nasusugatan ay nagkakaroon po ng paso sa kamay at mata. Ang paggamit ng guantes ay makakatulong upang maiwasan ng paso habang ang googles ay proteksyon laban sa mga pira-piraso ng paputok na maaring tumalsik. Pero mga kabrigada, mas maganda na iwasan na lang po natin ang paputok ngayong bagong taon. Ang balitang ito at paalalang ito hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal. IMAX. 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 Balita, makabayaning pagtutulungan mga kabrigada sa ikasampung anibersaryo ng Brigada News FM Kidapawan. Nagsagawa ng food feeding activity ang Brigada News FM at one tahanan party list sa barangay Kibya, Matalam, Cotabato. Tatlong kaldero ng aruskaldo ang dinala at ipinamahagi sa mahigit isang libong mga bata at matatanda sa barangay. Dahil dito ay tuwang-tuwa ang mga bata sa natanggap nilang masarap na lugaw at mga freebies. Unang pinakain ang mga estudyante sa gymnasium ng Kibia Elementary School, sumunod ang mga residente sa covered court ng barangay Kibia at huli ang trail area kung saan naman abala ang mga tao sa panonood ng motor trail. Ang nangyari Karing aktibidad naman ay isang handog pa sa salamat ng Brigada Niusefem Kidapawan at One Tahanan Party List sa mga biyayang natamo sa nakaraang taon. Mga kabrigada kami po sa Brigada Niusefem ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat ka Brigada! Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Tri -max. Tri Max! Brigada Balita Nationwide! At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New South and Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New South and Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po, ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Lay Bagyo At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat po sa inyong pagkikinig. Mula rito sa Brigada News sa Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyo napakinggan ang DriveMax Brigada Palitan Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Palitan Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. At balita, at balita. At balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. Brigada in the heart of